So, yan mga master. Good morning po. <coughs> Nububo pa ako ah. Good morning po sa inyong lahat. Welcome back sa ating channel. Ayan, nandito na naman tayo sa isa na naman panibagong episode ng ating Lalamove serye. Ayan, so kakalabas ko lang mga master at meron agad tayong pick up dalawa. So mamaya na tayo magkwentuhan, pick upin muna natin to. Dito lang to sa may amin eh. Ayan no. Diyan lang papasok. Mga ilang gaano po karaming tahong, ma'am? Hindi po kakasya, ma'am. Oo, hindi, may laman po yung bag ko, ma'am. Oo, maliit. Oo, maliit po kasi yung motor ko, ma'am. May sakay akong kahon eh. Hindi, ano lang, change rider lang, ma'am. Meron nakalagay dyan. Eh, mag-change rider lang po kayo. O kaya yung sa taas, ma'am, meron tatlong dot dyan. Pipindutin nyo lang yung tatlong dot sa gawing kanan ng screen nyo. May tatlong dot dyan eh. Pag pinindot nyo yun, meron na nakalagay doon na cancel. Hindi po kakasya, may dala kasi akong kahon. Oo. Oo, sige po, salamat. Agoy. Bungad agad mga master, tahong. Ano ba yan? Pero may pick up pa tayong isa. So, pick upin na natin to. Hindi natin mapipick up yung isa. Kasi ano eh. Na, pornada na naman yung biyahe natin, <laughs> mga master. Ay, nako, grabe. Di po ako nagsasakay mga master ng tahong. Alam niyo kung bakit? Napakadumi nung ano niyan. Hindi pwedeng ilagay sa box, hindi mo rin pwedeng iangkas. Kasi sigurado pagbaba mo niyan, basang-basa ka. No, kasi basa yan tahong eh. Tsaka nakasako lang yan. Tsaka yung sinasabi nilang 20 kilos, hindi totoo yun mga master, tahong yan eh. Mandaragat ako, alam ko ang ano niyan eh. Pag isang sako, lagpas ano yan. Lagpas 40 kilos yan. So ayun, imbes na meron tayong booking, eh negative. Ang ganda naman ng bungad sa atin ah. Mga na-scam na naman tayo mga master ah. Ang sabi, laptop lang. Tapos biglang ano, laptop daw at saka cake. Patay tayo dito. Laptop at saka cake mga master ang pipick upin natin.
Sana naman. Naku, puro cake pa naman, no? Ano ba meron dito sa mga ano dito? Para may party dito. Laptop daw at saka cake. Ang pagkakasabi lang niya sa akin, laptop. Tapos biglang may kasamang cake na. <laughs> Tingnan natin mga master. Parang ano agad ah. Tawag nito. Parang merong mga ano yung mga bata dito. Bakasyon na yata nila. Wala pa rin yung magpapadala ng laptop at cake. Ayun lang. Ma'am, ano yung cake na yan, ma'am? Baka
Baka tap, ano?
pagdating dun, ma-deform na yan eh.
Sa taas mo lang ilagay. Kaya pinalala mo ko.
Ma'am, lahat.
<laughs> Kasi yung
Hindi, ma'am. Lahat po kasi talaga ng cake sa Lalamove.
nandito talaga.
Lahat.
Sige, okay lang po, madipo. Hindi naman birthday cake to.
Oo, hindi natin mas... Kaya hindi ko kami tumatanggap talaga ng cake. Kahit sino mga rider.
Hindi ako talaga magbibitbit nito. <laughs> Ay, ito na lang.
Oo. Oo, ma'am.
Laptop saka ito.
Kasi diyan kami nagkakaproblema sa cake eh.
Sa cake po talaga.
Oo.
Sige, okay lang po.
Eto, pwede pa to, ma'am.
Ano lang, fruits.
Ah, sige. Oh, yan.
Saka, fruits lang yan. Saka ito laptop.
Pero yan, ma'am, hindi talaga pwede.
Oh, sige, sige.
Oo, pasensya na po.
Naintindihan.
<laughs> Kasi
Ito naman talaga ang main ano ko.
baka magalit kayo sa amin pagdating doon eh.
Okay lang, walang problema.
Oo.
Dalhin ko na lang mamaya.
Oo, ma'am. Ito na lang po, ma'am. Sige po.
Opo. Laptop yan, kuya, isa ha, kasi ang bigat.
Oo, sige po. Lahat po, ma'am, ng rider, ayaw, hindi talaga tumatanggap ng cake.
Ayaw ng cake.
Ay.
Ay.
Kasi ano po eh, marami na pong naban sa cake eh.
Ah, kasi nagrereklamo.
Oo. Pagdating doon, sira na. Kasi, okay.
Kuya, sa'yo na yan. Thank you so much.
Salamat.
Opo. <laughs> Kuya, mainit ang laptop ko, kuya, ha.
Ma'am, 100% po makakarating na maayos to.
Okay.
Hindi ko talaga tatanggapin yung cake. Buti mabait kausap si ma'am. 10 kilometers mga master, 100 pesos, pwede na to. Pero pwede pa natin hanapan ng kasabay ito. Mga master, talagang hindi na talaga ako. One time lang ako kumuha ng parcel na cake, hindi ko na inulit. Kasi talagang masakit sa ulo yung cake na yan eh. Yan, dapat ano, mas maganda nang magsabi ka ng totoo kaysa ipilit natin yung hindi pwede. Kasi pag pinilit natin yun, sigurado tayo rin yung mapapahamak. Okay, so wala pa tayong makuhang ano, wala pa tayong makuhang kasabay. Pag wala tayong nakuhang kasabay, ibabiyahe ko na to kahit isa lang, no? Tapos doon na tayo kukuha ng pabalik. Meron na tayong pick up mga master. Puntahan na natin to, papuntang Bacoor to. Hello sir, sa Lalamove po ito, boss.
Hello po. Lalamove, sir. Sa Lalamove po. Wala nakalagay dito pero para kay Marilu Pambid. Yan. Yan lang po ako galing sa ano, Pulang Lupa. Oo. Oh. Ayan mga master, buti na nakapag ano tayo, nakapag double booking tayo, no, kahit papaano, kahit malapit itong ano natin, biyahe. Mahirap kasi mag double booking kapag ano, short ride. Ma'am, Block 13 Lot 2. Opo. 91. Yan. Lumagpas ako eh. So ayan mga master, let's go. Na-deliver na natin. Alright, so puntahan na natin yung isa nating delivery dito sa Maimus. Yan, dito na tayo dadaan, malapit dito eh. Alright, let's go, let's go. Second delivery mga master. So kumita na po tayo ng 200 doon mga master sa dalawa na yan. 10 kilometers lang naman, 200 pwede na. Not bad. Po. Lalamove. Eh, Lalamove po. Deliver. Tao po. <clears throat> Lalamove te, Lalamove. Lalamove. Para makaalis na ako. Eh, Lalamove. Gising na. Kaya itong tao dito. Tao po. Eh, Lalamove po. Lalamove. Deliver po.
Dito sa mga to, pwede wala. Sa mga dito. Dito wala.
Tao po.
Sa ilalim.
Ha? Wala, wala po. Okay na po. Kanina pa po ako dito kumakatok eh. Oo. Sige po. Pinasok ko na.
Sabi ng ano ko, pasukin ko na raw eh. Pinasok ko na. Okay, successful mga master. Okay, let's go. So ayan mga master, quality. <laughs> Quality sa pag-aantay. Ang tagal natin nag-antay. Hindi ako naririnig, nasa loob lang pala. Alright, so yun. Hanap tayo ng booking ulit. Baka sakali makachamba tayo dito, Imus. Pabalik ng Las Piñas. Subukan ulit natin. O, i-text niyo po sa akin yung number niya. O kahit dito sa ano, dito sa booking, dito sa may message dito sa booking. Ibigay niyo po sa akin para pagpunta ko doon, matawagan ko po siya. Opo, sige po. Antayin ko po mama. Papunta na po ako doon. Opo, part daw ng kalan. Part daw ng kalan. Okay mga master, we're here. So ayan mga master, meron na tayong booking, isa. At tayo po ay pupunta na sa ating ano, 5 kilometers lang to, pwede na to. Tirahin na natin to mga master, malapit lang naman eh. Okay, let's go, let's go, let's go. Pero baka makashampa pa tayo papuntang ano, Las Piñas. Baka yung meron na tayong kasabay. So ito, papuntang Las Piñas to mga master. Puntahan na natin to, no? Ang shipping 86 lang, pero sabi niya gagawing 105. So try na natin yan, 2.8 kilometers. Let's go! Yan, nandito na po tayo. Hanapin ko na nga ito. Dito. Pagkain to eh. Hill, papunta kay Cafe Drin. Basta madali naman makontak doon, oh.
Pa-picture na lang.
So, ayun mga master, pansin ko lang, ilang araw na tayo dito sa Cavite. Puro Cavite yung ating ano, pick up at saka drop off. <laughs> Kaya ngayon, nakakaapat na tayo na puro Cavite mga master. Yes ma'am, nandito na po ako sa 88. Ayan. Teka. 6 pesos lang. Okay na? Okay. Salamat. Pasensya na, wala nang barya talaga. So, ayan mga master, nandito na po tayo sa ating drop-off branch. Saan ba yun? Ayun. Panalo mga master. Pang-apat na booking.
So, nakaapat na ano agad tayo. Nakaapat na booking agad tayo. Magpapahinga muna tayo saglit. Magbabayad muna ako ng kuryente pala. Master, kakatapos ko lang magbayad dito sa Meralco at habang nandito tayo sa parking, yan, meron ako nakuhang booking. Yan, papuntang multinational, malapit lang to. Ano kayang pipick upin natin dito? Dito lang to sa likod eh. Hello ma'am, Lalamove pick up po. Okay po. Ano lang po ito ma'am? 107? 107 lang po.
Kuya, dahan-dahan may babasagin ha.
Ah, sige po. Sige po. Okay.
Paki-close na yun.
Sige lang po.
Dahan-dahan ha, may...
Ano pong laman nito ma'am? 107 lang pero ginawang 120. So, meron tayong 13 pesos na tip. Hello po. Ma'am, Lalamove delivery po ma'am. Nandito na po ako ma'am sa may number 35. Okay mga master. Nandito na tayo. Kaso lang, yan, nakasarado. Kaya hindi tayo pwedeng pumasok. So, ayan mga master, nakachamba tayo, no? So, ayan, meron na tayong ano, meron na tayong pick up papuntang Las Piñas. Short ride booking. Saktong-sakto lang, oh. Nandito tayo sa loob. Nandito na tayo. 82 daw eh. Nandito na tayo sa ating pick up. Hello po. Good afternoon, ma'am. Lalamove pick up po. Nandito na po ako ma'am sa may number 82 po. Okay, so tama naman, no? Ito, malaking puno ng mangga. Okay na tong mga parcel lang.
Oo, tama yan. Tama yung desisyon mo.
Walang problema. Pag tao kasi, hindi mo...
Sagi mo lang yan, nawala. Makatatlong sagi ka accident, lisensya mo, revoke.
Tapos na. Oo. At least dito, tamang ano lang, chill-chill lang.
Oo. Tama yan, tama yan.
Eh, boss.
Oo. Lalamove din ako, 5 years.
<laughs> Shout out sa'yo, sir. 5 years, Lalamove. So, ito po, may tip tayo dito. 120 daw yung nakalagay sa ano. 120 yung sisingilin natin sa ano, sa client natin. So, let's go, let's go. Ayan, oh.
Puntahan na natin mga master. Alright. So, ayan mga master. Ano to? Tingin ko last booking na natin to. Uwi muna tayo kasi meron tayong pupuntahan ngayon, no? Kaya, ayan. Ihatid na muna natin tong isa nating parcel. Tapos, uwi na tayo sa bahay para makapagpahinga. Kasi mamaya may lakad ako. So, assessment natin sa ating booking. Okay naman, no? Kahit papaano, quality naman yung mga pick up natin. Short ride booking lang ang nangyari ngayong araw na to. Kasi hindi tayo makapag long ride. At ayan na nga mga master. Kahit papaano kumita rin naman tayo, no? Kasi may mga tip, no? May mga pasobra yung ating mga kliyente. Nakalimang booking lang tayo ngayon mga master. 5 lot 2 St. Paul. Lalamove po. 120, 120 lang, nay. Para po kay Tess Minson. Tama po ba? Yan. Nilo. 120. Ayan. Ay. Teka, ma'am, ah. Okay na po. Okay, salamat, ma'am. Ay, salamat. Tip. Ay, grabe, thank you. Binulan na naman tayo ng biyaya. Alright, mga master. So, ayun mga master. Ang fare lang nun is 82 pesos. Tapos, ginawa ng sender 120. Tapos, pagdating dito, ginawang 150. O, di ba? Parang double book. E di panalo. Ay, dito. So, dahil po dyan mga master, tayo po ay uuwi na. Kasi meron pa tayong gagawin. Syempre, gusto ko munang pasalamatan lahat ng mga subscribers natin. Nakalimutan ko kanina. Maraming salamat po sa lahat ng subscribers natin, sa mga viewers, sa walang sawang pagsuporta rito sa channel natin. 1,800 na lang mga master ang hinahabol natin para maka 1,000, maka 100,000 na tayo. Maraming salamat po sa mga hahabol pa. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, subscribe lang para maging updated ka sa ating mga content. Napakarami nating content dito sa channel natin. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsama nyo rito sa ating mga biyahe, sa ating mga adventures. Ayan, thank you po sa inyong lahat. Tomorrow, Saturday and Sunday, meron tayong fishing adventure sa Calatagan, sa Lian, Batangas. At abangan nyo po yung ating adventure mga master.
So, yan lang. Maraming maraming salamat po. Sana matuloy. Sana matuloy yung adventure natin, no? Alam niyo naman, isa sa mga content natin yung fishing adventure natin. Medyo mahirap-hirap pero sige lang. <laughs> Nakahiligan eh. Okay, so yun lang mga master. Maraming salamat po at tayo po ay magkita-kita ulit sa mga susunod na update dito lang sa ating channel. So, thank you and God bless po sa inyo lahat. Bye-bye.